Hello guys, good afternoon. So ngayon ay sabayan niyo po ako na mag-lunch po. No, anong oras na po ngayon dito sa amin? So lunch pa lang po namin, so hapon na. So ang aking lunch ngayon is ang simpleng ginisang kalabasa again. Ayan, simple lang po ang aking luto, ginisang kalabasa po yan. At saka guys, ang aking pagluluto ng kalabasa is hindi po tinatanggal yung balat. So may balat pa po siya guys, tingnan nyo. Kasi, ayan, may balat pa po siya. Kasi ayaw po ng aking tatay na balatan ko po kasi once na naluto na po yung kalabasa is nagkakadurog-durog, no? So pag ganyan pong may balat pa, so kita nyo, buo pa po siya pero malambot na siya, no? Ayan. Kasi ang kalabasa po dito guys is madali pong lumambot. So ilang minuto lang siya, no? Siguro mga 5 minutes na pakulo lang sa kanya is malambot na. Kaya guys, tara, sabayan niyo po ako kung sino pa po yung mga hindi nagla-lunch po dyan. At or panggabi nyo na po na pagkain is sabayan nyo na po ako, no? So ngayon lang po ako kakain ng tanghalian po dito. Oh. May balat pa po guys, oh, may balat. Kaya ang mangyayari dyan, yung balat, syempre hindi nyo kainin. <laughs> Ayan. So, masarap naman po siya kasi ano, masustansya siya. At saka, <clears throat> simpleng luto na naman ulit. Kaya, yan guys. Maraming maraming salamat sa palagi nyo pong pagpanood po sa akin, sa mga simpleng aking niluluto at kinakain. So, ito lang po talaga yung aking pwedeng maluto. Sobrang napakasimple, no? Sobrang napakasimple lang po na aking mga niluluto at saka kinakain po dito. Kaya yan, thank you, thank you po guys for watching. Maraming maraming salamat. Thank you.